Manila Council. Dito po sa Metropolis, Metro Manila, nagbabawal sa lahat ng mga sasakyan na pumarada sa mga national roads, mabuhay lanes at ilang pang mga major thoroughfares. Dami hong tamaan ho dito. Ayan na, nasa linya na natin. Sandali lang ha. Okay.
Si Aljo Bendijo sa DZXL News.
Nasa linya na po natin si Secretary Giovanni Lopez ng Department of Transportation. Secretary Lopez, good morning po, sir. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa RMN DZXL 558, Sec.
Po, Sir Aljo, at sa mga lahat na nakikinig po sa inyo.
Opo. Nitong nakaraan po, kayo po ay sumakay ng mga pampublikong sasakyan po natin at nakita niyo po na parang isang parusa, napakahirap, nakakapagod. Ano po susunod na hakbang niyo po dito, Secretary Lopez?
Salamat po, Sir Aljo. Ang unang hakbang po na ginawa natin, naglabas nga po tayo ng kautusan para sa ating mga kasamahan sa Department of Transportation, yung mga senior officials natin hanggang mga directors, upang sa ganun nga maramdaman din nila kung ano ang hirap ng ating mga commuters. Ang layunin naman po natin dito ay hindi sila kastiguhin, pero para lang makagawa kami ng tama, dapat at nararapat na polisiya. Ang pangalawang hakbang din po na gagawin po natin, gagawa po tayo ng tamang sistema sa mga pila, sa mga bus stops o PUV stops. Magdadagdag din po tayo ng mga pampublikong sasakyan. Kakausapin natin ng LTFRB. They have to approve additional PUVs. May din na mga petisyon doon, kailangan nilang bilisan at alamin natin ang rason ba't tumatagal. At meron din po tayong kautusan na binigay sa ating road sector na pag-aralan ang posibilidad for medium term, no, from now until mabuksan ang ating MRT7, na sa tingin namin napakalaking tulong para sa traffic dyan sa may Commonwealth, magbigay sila ng suhestyon tulad ng kaya ba nating gawin ang parang hybrid carousel along Commonwealth all the way to Quezon Ave. So yun yung mga unang hakbang na nating inutos sa ating mga opisyales po, Sir Aljo.
Ito po mga additional na mga pampublikong sasakyan, may mga pending pong application ng prangkisa, mga modern jeepneys po ito and bus, Secretary?
Ang sa atin po, regardless ng mga modern buses, no, ang patakaran naman po ngayon, kung talagang kulang ang pampublikong sasakyan, kaya po natin tanggapin ang traditional na mga jeepneys as long as roadworthy sila. Yan naman po ang patakaran ng Department of Transportation.
In the event na talaga pong kulang ang ating mga modern na pampublikong sasakyan.
Pero consolidated na ho to. Consolidated na, I mean, sa mga kooperatiba in line sa ating modernization program?
Ngayon po, pinapayagan natin kahit hindi pa ho consolidated. Kumbaga, ang ginawa po natin ngayon, we extended the application for consolidation. Ang patakaran po ng Department of Transportation na payagan ang mga individual operators as long as roadworthy sa mga lugar na talagang kailangan ng mga pampublikong sasakyan.
Hindi kaya parang bus na lang daw, Secretary, ang ilagay dito sa mga rutang ito para mas marami ho ang makasakay ng mga pasahero?
Tama po. Tama po yun. Ganun naman po ang order of priority natin. Parati po ang prioridad natin yung mas malalaking sasakyan, yung mga modern na sasakyan, para po hindi lang mas madaming pwedeng sumakay, kundi mas komportable ang ating mga commuters.
Opo, Sec, pakipaliwanag ko anong klase itong hybrid lane for buses on Commonwealth Avenue. Ito yung pag-aaral eh. Na pag-aaralan, I mean, ng pamahalaan.
Yes. Ang una po namin pinag-usapan, unlike po kasi ang EDSA, no? Ang EDSA Carousel is exclusive for buses.
Opo.
Dito po sa ating pinag-aaralan na hybrid, ang pwede natin gawin dito is hindi lang po mga bus. Kasi we have to respect also the right and the franchise ng mga PUVs, ang PUJs, andyan po sila at mga iba't ibang pampublikong sasakyan. At ganun din po ang pag-aaral kung paano namin ma-preserve ang bike lanes. Kasi bike lanes din po. So yun po yung mga kailangan namin aralin kung anong pwede namin itayong infrastruktura, kung saan ba dapat sila bababa, designated stops. So tayo po ay inatasan natin ang road sector natin na in 2 weeks, sana at least makapagbigay sila ng paunang plano so that we can start, we can do something kung kailangan ng pondo, kailangan namin maghanap kung saan namin kukuhanin. But kailangan lang namin gumawa ng paraan po, Sir Aljo.
Opo. Matapos din ang pag-commute ninyo nitong Lunes, September 15 ng umaga, ininspeksyon nyo naman ang ating pong mga banyo, comfort rooms sa istasyon ng ating mga tren sa LRT 1, particularly dyan sa Pedro Gil Station. Ano po susunod na mga hakbang ng DOTR sa kalagayan po ng ating mga banyo sa ating mga LRT, I mean train stations, sa Secretary Lopez?
Tama po, no? Kami po kasi ay nakatanggap ng ulat na may mga banyo sa Line 1 na hindi nagagamit ng ating mga commuters. So nag-utos tayo kaagad na lahat dapat ng banyo sa pampublikong mga istasyon kailangan open for commuters.
Okay.
So tayo pa tinignan natin kaagad, in-inspect natin kaagad kung tama ba yung ulat at nakita nga po natin na talagang hindi napapagamit sa commuters sa kadahilanan na sira po yung banyo. May problema sa tubig and everything. So para hindi na po kami magturuan, sinabihan ko na lang po ang ating LRTA, ang gobyerno, no, yung kung anong sakop ng DOTr, na kami na po ang magpagawa. At we're just going to ask for reimbursement sa operator. At kami po ay itutuloy namin ang pag-inspect sa lahat po ng banyo, hindi lang po mapariles, but lahat din po pati mga airports natin, mga pantalan natin. At nagbigay na rin po tayo ng kautusan na dapat kung di lang bukas, dapat sa commuters yan, kundi dapat yung banyo ay maayos at malinis.
Opo. May iba po ako, Secretary, ano po maitutulong ng DOTr dito po sa regulation na naaprubahan ng Metro Manila Council synchronizing street parking dito po sa Metro Manila na nagbabawal sa lahat ng mga sasakyan na pumarada sa mga national roads, mabuhay lanes at iba pang mga major thoroughfares.
Sang-ayon po kami sa polisiyang yan, ha, Sir Aljo. Sa panig po ng DOTr at LTO, alam niyo pa naman na ang LTO ang may otoridad, responsibilidad para maniket, humuli, no? So, as long as MMDA will ask us for deputization and everything, pati mga LGU, ay full support naman po ang LTO natin.
Opo, okay. Mahingi lang po kami ng update sa mga student beep cards, Secretary Lopez.
Ano po, Sir Aljo, salamat po sa ngayong Sabado na po, tuloy na tuloy na po ang ating paglo-launch ng white beep cards. At gagawin po natin yan sa lahat ng istasyon ng ating riles. We have 51 stations at ang gagawin namin, we're going to deploy 51 printers. Upang sa ganon, ang ating mga estudyante, hindi na nila kailangan pumunta sa mga designated stations, kundi kung saan sila sasakay at bababa, may mga printers na yun. At ginawa po nating Sabado, upang sa ganon naman, pagdating ng Lunes, araw ng pasukan, araw ng trabaho, magagamit na po nila kaagad. And this is not only for students, sir, pati kasama po dito ang PWDs at ang mga senior citizens po natin.
Kaakibat din dito, nilaunch natin ang Love Bus. Opo. Kumusta na po ang ating mga Love Bus fleet, Secretary?
Tinatangkilik po ngayon, Sir Aljo, at madami po ang nagsasabi na mag-deploy pa tayo ng additional love buses in different areas. So tama po kayo, Sabado din po, naglunsad tayo ng love bus, biyaheng Valenzuela hanggang DSWD Batasan at Valenzuela hanggang PITX via Roxas Boulevard. Ang love bus po na ating dineploy ay isang sinasabi natin PWD friendly and senior friendly. Electric din po ito. Mababa ang low floor ang tawag po nila dito. At libre po from ngayong Setyembre, libre po ang lahat ng pasahero. Pagdating naman sa regular operations nila, again, all day long, libre din po ang mga PWD at sa mga senior citizens natin. Ang mga regular passengers, libre sila during tinatawag natin peak hours, which is from 6 in the morning until 9 in the morning and from 5 in the afternoon until 8 in the evening po.
Opo. At kami nagpapasalamat din sa agarang aksyon po ninyo na masampahan po ng kaso ito po mga BGC boys over fake driver's licenses. Secretary Lopez.
Yes, sir. <laughs> Kasi po ang nangyayari po ngayon kasi, sir, ang akala nila, ang krimen lang ay yung falsification of documents.
Oho.
Hindi po yan lang ang labag na pinagbabawal ng batas natin, kundi pati yung paggamit ng fake licenses. Yan din po ay isang krimen. At tulad po nga ng sinabi namin kahapon, I think this is the first time that we filed cases against someone, against public officials who are using falsified licenses.
Mm-hmm. Ito pong paggawaan po ng mga peking lisensya, Secretary Lopez, nagkalat pa rin ho dyan sa Recto, pati na sa Quiapo. Ano po ang magiging coordination natin dito sa mga law enforcement agencies para masawata ito?
Tuloy-tuloy po ang aming pakikipag-ugnayan sa PNP po natin. Kami po ay nagpapasalamat, mas lalo sa CIDG. Kamakailan lang po may mga nahuli tayo sa Valenzuela. Ang ulat po na natanggap ko, yung mga nasa Recto, wala na daw. Pero sabi ko, hindi, kailangan natin suyurin ulit mga yan at sa mga iba't ibang lugar kung saan sa tingin namin may intelligence reports kami na meron talagang pagawaan ng peking licenses. Kaya dito po importante ang tulong po ng mga tulad po ninyo sa media, tulad po ng mga ating mga citizens para iparating din po sa amin ang mga ganitong impormasyon.
Opo. Ngayon po, nagkakaroon po ng 3 araw yata ito na transport strike ng iba't ibang grupo, ang Piston pati ang Manibela. Ano po ang tugon dito na pamahalaan ng DOTr? Kaya ba'y nakipag-usap na rin sa ibang mga transport groups katulad ng Manibela at Piston? At ano po na pag-usapan ninyo, Secretary Lopez?
Po, Sir Aljo, no, as early as Sunday, nakapaghanda na po kami, nakipag-ugnayan na rin kami sa MMDA, sa mga LGUs. So kung masabi ko lang po, no, i-anunsyo ko ngayon, nag-deploy na po ang DOTR kasama ang PPA, Coast Guard sa different areas here sa Metro Manila. Pagdating naman po sa mga transport cooperatives, ang LTFRB po, si Chairman Guadiz, ay nakikipag-ugnayan din po sa kanila.
Okay, mensahe na lang sa pangkalahatan, Secretary Banoy, sa ating mga commuters, lalong-lalo na ngayon na meron hong nationwide yata ito, transport strike. Go ahead po, Secretary Banoy Lopez.
Thank you po, Sir Aljo, sa lahat po ng aming kababayan. Alam po namin na araw-araw po kayo nakikipagsapalaran at kung gaano kahirap ang pagkukommute. Kami po ay gagawin namin lahat sa DOTR kasama ng aking mga sampu ng aking mga kasama, mga attached agencies nila, para po hindi makadagdag sa inyong mga problema, kundi makabawas man lang. Ang hiling lang po namin ay pabaunan niyo po kami ng tiwala, suporta, dasal at panalangin.
Maraming maraming salamat, Secretary Banoy Lopez, Department of Transportation. Good morning po. Ingat.
Good morning, sir. Thank you po.
Good morning. Thank you. Si Aljo Bendijo sa DZXL.